House and lot from Bria. At syempre, Aika, come here. Halika na rito, makuha mo sana ang lahat ng mga pangarap mo sa buhay. Siyempre, meron ka ng 20,000. Ito pa ang pwede mo maiwi. Pag tamang kulay o tamang bulaklak ang mabibili mo. What's this?
1 million cash and house and lot from Bria Homes.
Aika, mauwi mo yan basta tama lang na kahon ang pipiliin mo. Gusto mo bang sama ang iyong hubby-dubby? Sasama mo?
Halika na dito ba? <laughs> Sige po.
Lungkot eh, oh. Malungkot. Alam, bagong gising din. Ito na ang mga kahon. Pwede ka na mamili. Go.
Ilang-ilang po.
Ilang-ilang. Bakit ilang-ilang?
Favorite ko kasi color green.
Ilang-ilang.
<laughs>
Kaya itong ang asawa mo, ilang ng ilang, ilang na ilang, okay?
May point.
Halika dito. Ilang na ilang.
May point.
Wow. Thank you, pare. <laughs>
Megatron.
Ilang-ilang na napili. Meron ka ng kahon. Siyempre, dapat meron tayong pera sa tawaran. Pasok, Habibi! Ganda to si Habibi. Habibi, halika rito. Ganda eh, no? Thank you, Habibi. Tingnan natin! Tama. Dinoche!
Ay! Wala.
Oh my God!
Bokya.
Tingnan din natin ang Katuray.
Uy! Wala pa rin?
Santan!
Ay.
Ay. Ayun, no?
Hala, wala pa rin.
Bokya.
Nasaan kaya?
Tingnan natin ang Sampaguita.
Ay, wala!
Wala din.
Dahlia.
Ay, wala.
Wala din.
Wala talaga.
Kampupot.
Ay! Oh my God!
Wala naman.
Lizard.
Trisha.
Ay! Ayan na.
Gumamela.
Ay.
Wala!
Wala din.
Bokya. Bokya.
Nasaan kaya?
Para maganda, ay ka, iiwanan ko yung ilang-ilang. Bubuksan natin ang kala chuchi.
Ay! Alay! Alay! Alay!
Sige, meron ka ng 20,000, bibigyan kagad kita ng 30,000!
Kahon!
Kahon!
30 mil na yan! Sige, dagdagan ko another 5,000 for 35,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon daw! Tingnan natin, nakuha kaya nila Mega Jackpot for 35,000 kahon! Ang laman ng kahon ay...
Ayan na!
Isa! Dalawa! Tatlo!
Ay ka!
Apat!
Mag-isip ka!
Sigurado ka, ayaw mo ng 35,000 plus 20, may 55,000 ka na!
Kahon!
Sige, dadagdagan ko ng 5,000 for 40,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon talaga napili ang laman mo ng kahon, ay!
Pera!
Ano? Eto, 40,000 plus 20, 60,000 ang iuwi mo. Pera o kahon? Hop!
Kahon na talaga.
Kahon na talaga. Pinagpalit sa 40,000. Ano ba na kahon?
Oh my God!
<laughs> Ang laman ng kahon ay! Ang laman ay! Ay!
Ay,
Ay! Ay! Oh.
Ano ba yan?
Oh, ano?
Oh.
Ano?
Okay lang, okay lang.
Okay lang, gwapo naman ang asawa mo.
Ha, ha, ha.
Okay lang, jackpot ka na dyan eh. Ito po, ang mega jackpot ay nasa kulay ng rosas!
Wow!
Yun!
Yehey!
Wow! Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much. Nakasama namin kayo na nako sa araw na ito. At siyempre, magkita-kita po tayo bukas. Maraming salamat. Mag-ingat kayo sa pag-uwi nyo. Susunod na po, 24 oras. Bago lahat, ano gusto mo sabihin, Aika?
Nagpapasalamat po ako sa GMA, kay Kuya Will, sa Wowowin po, saka sa inyo pong lahat.
Di bale, meron ka ng 20,000!
Opo.
At siyempre, yung asawa mo. Thank you so much. Maraming po salamat sa inyo lahat.
Thank you po.
Ipakita lang natin sila direct. Thank you so much! Oh, thank you! We'll see you tomorrow!